Munang mag-selfie kay Alice Guo.
Well, uh, it should really be like that, no? Talagang uh, selfie is selfie, no? But uh, uh, yung impropriety nga no, na nandun na yon, no? But, but ang point ko lang dito is this, no? Ang point ko lang dito is that itong mga taong ito, kamukha kami, ako, ang tulog ko lang ngayon for the whole day is two hours or forty-eight hours lang, no? Uh, there are things that uh, nandiyan ka, nakatayo ka, may papakuha sa'yo ng picture o may tumira ng picture, hindi mo na alam eh. Uh, kamukha lang, ba't daw nagkakamay? Eh, kinakamay ako yung Indonesian police. Nagpapasalamat ako sa Indonesian police eh. Di ba? Sa katabi mo, I mean, uh, may mga anggulong-anggulong gano'n eh. But be it as it may, ito lang importante, I've, I've done my best, uh, mission accomplished, na dala ko po si Alice Guo, and there are no special treatments. Right now, may mugshot siya, nakakulong po siya ngayon sa kulungan, no cellphone, no aircon, no? Just like an ordinary detainee. Salamat po.
Thank you. Thank you,
Salamat po.
Salamat, sir.
sir.
Thank you.
Sec, thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you, sir.